Tubig. Laman itong tubig. Ay, ang pinipinsala.
Ah, matagal na!
Wala.
Matagal na!
Wala. Ako galit. Ako galit ako.
Aray ko! Hindi na po maulit!
Anong ba? Sumagot ka?
Aray ko!
Pag
Good morning mga idol. So ito ang sarili nating kasa, ipapagawa natin din eh. So ito kahoy pa lang, wala pang ano, muka. Hindi pa siya tanso. So ito mga nakakalkal na kaya ganyan. Ito naman sariling ka kay pare yan. So nagpahirap sa atin ng kopya. At ito naman yung kalis at kampana. So wala na, punggok na. <laughs> Konti na lang ang magagawa niyan. Ito naman yung kalis na parang may natuyo pang ano, alak dun sa gitna. So meron ako napansin dito mga idol, may imaheng nakatayo. Ayun, yung kulay puti. Parang imahe oh. Nasa pinakagitna niya oh. Grabe, ganda. Tapos kalis pa siya. Yan mga idol. Tayo ay nandito sa Batangas ngayon, sa Hulmahan, sa gawaan dito. Ayan si pare, nakatalikod. Then si Missus At ito yung ating mga sariling kasa na nakaano dito sa aking box. Yan, sarili nating gawa yan. Ano, mga sariling kasahan mga idol. At tayo ay magpapatunaw. Ito mga idol, napakainam, napakaganda. Inihota. So mga bihira-bihirang mga medalyon. Grabe, ang ganda ng kasa. So ito, San Miguel Arcangel.
Napakainam, napakaganda. May hawak na kalembang. Kakalembangan niya si si Sungay. Ayan, napakainam, napakaganda. So ito, kakaiba yung kasa ng atardar ni pare. Atardar pagdating sa likod, berhin, no? Kaganda. Tapos ito naman, Sacred Heart. Ang laki, pang collection mga idol. Tapos ito, yung San Miguel. So, i-revise natin to. Papahulma ko sa kanya isa, tas palalagyan ko ng pangalan para mas matindi, mas malupit. Ayan. Yung mga ipapakasa natin. Tapos, ito naman, yung mga sarili kong kasahan. Ayan. Nirevise na rin to. Binago yung mga salita. At ito yung mainam. So, mga gawa siya sa kalis. Kaya ganyan kahit kintab yan, mga kalis yan, mga lodi. Yan ito, yung bago natin. Napakainam, napakaganda. So, bagong ilalabas. Mga bagong kasayan, mga bagong labas. Ere pa yung isa. Yan. Ito yung kabaliktaran. Matindi. twenty-four M yung tinatawag natin na Magnum twenty-four. So, ilalabas na natin. Sa mga nakakaalam ng sikreto, alam nyo na kung saan ginagamit yung Magnum twenty-four, kung anong taglay at lakas niyan. No, siyempre, kung may Magnum twenty-four, pinalagay natin yung hininga sa ilalim. Yahweh yung gitna. Araw at buwan at kwatro ebanghelista yung apat na sulok. So, yan. Yan yung magkalakip tong dalawa na to. Ito talagang nakahulma na siya na ganyan. So, yun parang trophy. Tapos, pinahulmahan natin ng mga salita. So, sa mga nakakaintindi ng uh, Lekta, Init, Bedi, Bota Cruz. So, alam nyo na kung ano po ang ibig sabihin niyan. Tapos, ering nasa dibdib niya kung ano ibig sabihin niyan. So, alam na alam nyo na kung para saan to. At kung ano ang taglay na lakas niya. So, yun, isa sa mga magiging personalize ko to na gamit talaga naman. Naku po, tagal ko nang minimitiyan na makapagkasa ng ganyan. So, ngayon laang po nakapagkasa. So, yun. At uh, to continuous na lang natin yung ating video kapag ka nagtutunawan na mamaya. Idol, ito na yung tunawan. At ito yung ating mga sangkap. Kalis at kampana na pinaglahok.
Pero yung ating kalis na tinapyap na, at ito naman yung kampana. Yan, sasangkapan natin. Ang gawa ni paring Ariel Magsino ng Batangas. Ayan, sinangkapan na talaga. Inihahalo siya sa tunaw na tanso para talagang magandang pagkakasa.